Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, patience. Colossians chapter 3 verse 12. Ang talatang pong ito ay mula sa Colosas chapter 3 verse 12 ay nagsasabi na bilang mga napiling tao ng Diyos, dapat tayong magtaglay ng pagiging mahabagin, mabait, mapagpakumbaba, mahinahon, at matiyaga. Ano ang ibig sabihin nito? What does this mean? Una, napiling tao ng Diyos. God's chosen people. Nangangahulugan ito na tayo ay espesyal sa paningin ng Diyos at may mahalagang papel sa kanyang plano. Pangalawa, magtaglay tayo nito. Let's have this. Ito ay isang kalagayan na nangangahulugang gawin nating bahagi ng ating buhay ang mga katangiang ito. Mahabagin, mabait, mapagpakumbaba, mahinahon, at matiyaga. Ang mga ito ay mga katangiang nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos at nagpapakita ng ating pagiging Kristiyano. Bakit naman mahalaga ang mga katangiang ito? Why are these qualities important? Una, nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos. Showing God's love. Ang mga katangiang ito ay nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa atin at sa ating kapwa. Pangalawa, nagpapalakas ng ating relasyon sa Diyos. Strengthens our relationship with God. Kapag nagsusuot tayo ng mga katangiang ito, mas malapit tayo sa Diyos at mas nakikilala natin siya. Pangatlo, nagpapalakas ng ating relasyon sa iba. Strengthens our relationships with others. Ang mga katangiang ito ay tumutulong sa atin na makipag-ugnayan ng maayos sa ating kapwa at magkaroon ng mga malulusog na relasyon. Paano naman natin maisusuot ang mga katangiang ito? How can we wear these qualities? Pang-apat, magnilay sa salita ng Diyos. Meditate on the Word of God. Ang pagbabasa at pagninilay sa Biblia ay makakatulong sa atin na matuto tungkol sa pag-ibig ng Diyos at sa mga katangiang dapat nating taglayin. Panglima, magdasal. Pray. Ang pagdarasal ay makakatulong sa atin na humingi ng tulong ng Diyos upang mas magawa nating magsuot ng mga katangiang ito. Pang-anim, makipag-ugnayan sa ibang mga Kristiyano. Connect with other Christians. Ang pakikisalamuha sa ibang mga Kristiyano ay makakatulong sa atin na lumago sa ating pananampalataya at mas magawa nating magsuot ang mga katangiang ito. Ako po si Brother Chris.
Ang pagtataglay ng mga katangiang ito ay hindi madali, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pagiging Kristiyano. Sa tulong ng Diyos, maaari nating gawin ito at mas mapakita ang kanyang pag-ibig sa mundo. Praise God. Glory to God. Amen.